Good morning mga kabisay. Mega mega love shout out sa inyong lahat. Isang pinagpalang umaga na medyo makulimlim ang ating paligid. So thanks God. So time check is six six fifty-one. So ayan mga kabisay. At tayo ngayon ay hindi na ng problemang magdilig dahil kinaawaan tayo ng Diyos kagabi at ay kahapon pala at kagabi ay umulan at sa awa ng Diyos ay basang-basa ang ating mga halaman. So yun mga kabisay, panibagong araw, panibagong vlog at panibago naman tayong project dito sa ating mga halaman. Ah, panibagong subject pala dahil may mababago ngayon sa ating halaman mga kabisay dahil siyempre kailangan na natin lagyan ng depensa kasi mayroon na silang mga paisa-isang mga buko. At sa awa ng Diyos ay mayroon na tayong iniintay na kaunting biyaya. At salamat sa Panginoon na tayo ay medyo binibigyan ng kaunting pagpapala para sa ating mga halaman. At ngayon ay medyo nakaginhaginhaw ang inyong Tay Visay dahil medyo malakas yung ulan kahapon. At talagang basang-basa yung lupa. Ayan, kung makikita nyo. At yung ating mga halaman ay medyo parang uh, masayang masaya rin. At ayan, sa awa ng Diyos sila ay parang nagsasabing salamat sa Panginoon at nakatikim ng uh, masaganang tubig. <laughs> Unang ulan ng Mayo kahapon mga kabisay, kaya ang inyong Tay Visay ay nagpaulan din. <laughs> Di ko nga lang nabidyohan mga kabisay. So natulog ako, paggising ko ay ang lakas ng ulan. <laughs> Dahil medyo mainit yun. Kaya humiga muna ako, nakatulog. Din paggising ko ang lakas ng ulan. Kaya dali-dali akong lumabas. So nakalimutan ko nang i-video. At dito ako, namasyal ako dito kahapon. So ayan, nakita ko at medyo lumambot yung lupa mga kabisay, kaya lagyan natin ng depensa. So let's go, samahan niyo ako mga kabisay, bisitahin natin ang aking mga halaman. Alright. At ito ang aking mga halaman mga kabisay. Ayan, may paisa-isa na siyang bunga. Oh. Medyo reject nga lang itong unang bungang ito. Itong kauna-unahang lumabas mga kabisay ay medyo hindi maganda yung kanyang itsura. Nakabaluktot. At ayan, ang iba ay mga tuwid naman. At dito sa bandang pababa ay medyo May mga magkakasunod na na bunga. Dito mayroong isa, ayan. At ayun, mayroon ding isa doon. Hanggang doon sa babang iyon mga kabisay ay mayroon ng mga paisa-isa at mga magaganda ang bunga. At dito ay mayroon na ring isang nalabas, ayan oh. Alright, thanks God. Kaya kailangan na nating uh, lagyan ng depensa ang kanilang mga uh, puno dahil sigurado pag medyo dumami-dami ang bunga ay may posibilidad na sila ay may hahapay or mabubuwal. Kaya kailangan ay baguhin na naman natin ang kanilang mga pagkaka ano uh, kanilang mga puno. At ayan mga kabisayo, meron ng isang mahaba. So, hanggang doon, meron ng mga paisa-isa mga kabisay, hindi pa nga lang klaro lahat. At nagpapasalamat ako sa Panginoon na nasurvive tayo sa malakas na El Nino. At ayan, tingnan nyo naman ang aking mga <laughs> halaman, kahit dumanas ng El Nino ay nakasurvive naman sa awa ng Diyos. At ito ay aking gagahukan ngayon mga kabisay, at mayroon na akong inumpisahan dito at gusto ko nga lang ipakita sa inyo. Kaya ako gagawin ito mga kabisay dahil didepinsaan ko ang aking mga talong, dahil posibilidad na pag lumaki-laki na ang mga bunga nila at dumami, siguradong may hahapay at may mabubuwal. So hindi maganda ang kalalabasan. Ayan, at mayroon akong inumpisan doon mga kabisay. Nakapaggahok na ako ng tatlong puno at mayroon akong nilinis na gagahukan ko uli. So ngayon, itong pababang ito, uh, siguro hindi ko maipapakita sa inyo ang paggahok ko mga kabisay. So sundan nyo na lang ang susunod na ipapakita ko pag medyo naka rami-rami na tayo ng nagahukan. Alright, thank you so much dyan sa inyong mga suporta mga kabisay, at tayo magpapatuloy sa aking mga uh, gagawin dito. At mamaya mayroon ding ibang gagawin si Tay Visay, so baka pag sinipag ay mabidyohan ko rin. Alright, let's go mga kabisay. So yun mga kabisay, at meron na tayong konting na gahukan. At ayan, kung makikita nyo, ganyan lahat ang magiging itsura dito sa porsyon na to. At kung titingnan nyo ay parang bumaba sila. Pero Yung lupa ang tumaas mga kabisay. <laughs> Kaya sa tingin natin ay bumaba ang mga talong kumpara dito na matataas tingnan. Ayan oh. Ang tataas tingnan dito sa may porsyon na to. At dito ay medyo bumaba ang kanilang mga katawan dahil yung lupa aking iginahok, medyo pinataas natin ng kaunti para madipinsaan na masalag yung kanilang paghapay kung sakaling dumami ang bunga. Dahil tulad nito, ang daming sanga na tumubo at siguradong iyan ay pagbuka niyan ay mahahaba. At dito sa puno, tatanggalin natin ito. <laughs> So yun mga kabisay, kung makikita nyo ang ibang mga talong natin ay walang side shoot. Ayan, tulad na rin may nakatubong ilan, tatanggalin din natin ito. Dahil isa yan sa makakapagpabagal ng pag-absorb nila sa kanilang mga fertilizer. Alright, at yan ang tinatawag na Y pruning. At kung makikita nyo, Y na yan siya oh. Naka-Y. Ayan oh. Kaya kung tawagin yan ay Y pruning. Pero merong pruning. <laughs> Sa Bisaya kasi ang wala Y. <laughs> Alright, ayan mga kabisay, at medyo nakapag uh, utay-utay na tayo. So hindi ko masasabing matatapos ko ito ng isang araw. At siyempre maraming um, proseso pa ang paggawa nito. So papakita ko na lang sa inyo hanggang matapos ito kung ilang araw natin itong tatapusin. So samahan nyo ako. Alright mga kabisay, let's go. At ako'y mag-uutay-utay dahil ang oras natin ngayon ay alas otso na. At dito ay, ayan, sa awa ng Diyos ay katatangkad pantingnan. Pero mamaya bababa ang mga yan. Or hindi sa masasabing mamaya dahil it mamayang alas diyes eh, may iba akong gagawin. At pag sinipag ang inyong Tay Visay ay magbibideo na rin. Ikarir na natin to. Ganun din lang eh, sinusubaybayan nyo. So maraming maraming salamat sa inyo. At tayo ay mag gagahok muna nitong ating mga talong, depensa sa kanilang paghapay kung sakaling palarin tayo at pagpalain dumami ang bunga. Alright! So ayan mga kabisay, at nakatapos na tayo ng dalawang tudling. Kaya lang ay medyo uminit mga kabisay. <laughs> Hindi lang medyo, dahil kanina bago mag alas diyes eh, Umarangkada na ang init. Kaya lang eh, talagang pinilit kong tapusin na simula doon hanggang dito sa dulong ito. Eh, tinapos ko dahil masagwan tingnan na parang ang kaputol ay may damo, ang kaputol ay malinis. So tinapos ko na. So ayan. At kitang-kita na yung mga kagwapuhan ng aking mga talong, kamukha ko. <laughs> Kung sa tao itong mga talong mga kabisay, lalaki, di ba? <laughs> Kasi sila lang ang may talong. <laughs> Kasi pag babae, tilapia eh. <laughs> Alright mga kabisay, ayan, at nakatapos na tayo dito sa dalawang tudling. So siguro susunod ko na uli yan mamaya, or basta pag may time. Hindi natin masasabi mga kabisay na bababad ako dyan kasi pag ganito ang sistema, so kawawa naman ang kagwapuhan ko. <laughs> Baka pagtawanan ako ng aking mga talong. <laughs> Woo! Ang talong, baw. At ayan na nga, medyo maganda-ganda na silang tingnan dahil wala na silang damo. At magkabahaan man ay hindi sila mabababaran ng tubig dahil nasa taas ng kanilang uh, lupa. So ang tubig ay dito na dadaan sa baba. Diyan, diyan pupunta na ang tubig. So pababa na yan doon dahil naka-drop naman ang areang iyon. So papunta na doon ng tubig, hindi mabababaran ng tubig ang ating talong. Yun ang isang purpose natin dyan. At dito eh merong naglakas loob mga kabisay na nagbunga na ng dalawa. Ayan oh. Dalawa na ang bunga niya. Hmm, di ba? So matapang ang isang talong na to. Yung malalaki wala pang bunga, samantalang siya ay meron na. O, tingnan mo naman doon, ang daming malalaki, wala pang bunga. Alright, sana all. So thanks God na medyo nakaaba-abante tayo ng kaunti. So kung hindi man ako makagawa ngayon or mamaya, siguro may bukas pa naman. So paabutan pa natin ng bukas kung hindi kaya ang maghapon. At hindi ko tatapusin ang video ito hanggat hindi ito malinis lahat mga kabisay. Kaya samahan nyo ako. Alright, abang-abang sa mga susunod na kabanata mga kabisay dahil medyo mainit, nabibilad si ako. Alright. So ito na mga kabisay at tayo ay naka uh, Ano na, naka-apat na linya na tayo dito sa may porsyon na to. So may natitira na lang tayong ito. At siguro maya na lang ulit iyan dahil medyo gumagana ang abilidad ni Haring Araw. Pero hindi naman siya na steady mga kabisay. Medyo nakakapagod lang dahil siyempre gumagalaw ka tapos sumasabay ang init. So ayan mga kabisay, at kung makikita nyo, medyo maganda na ang posisyon ng ating mga talong. At sa ngayon ay medyo gumarbo sila dahil nakatikim sila ng ulan. So naglakihan yung mga dahon. So hindi pa yan ang totaling lago niyan mga kabisay, at pagtaas ng mga sanga niyan ay medyo bubukadkad pa sila. So sa ngayon ay bago pa lang na nagkakaroon ng pangatlong dahon at nagkakaroon ng panibagong sanga, kaya hindi pa sila masyadong uh, bukadkad tingnan. At nung pag-umpisa ko mga kabisay, di ba, pinakita ko sa inyo yung talong natin dito ay ayan, kaliit pa niyan <laughs> ngayon eh, ayan na. So two days lang mga kabisay ay parang medyo mahaba-haba na. At baka bukas <laughs> konti na lang ang kulang at sasayad na sa lupa, oh. <laughs> At ayun, mayroon din dong isa na malapit na rin sumayad. At dito, yung mga maliliit na ipinakita ko, so ngayon ay medyo malalaki na. Sa two days lang na lumipas mga kabisay ay medyo may mga ano na yung talong natin, no? Kung titingnan niyo itong dito, ngayon ay ayan na, humaba na rin. At ayung isang iyon, mahaba na rin. At ayun, yung mga naandun sa may unahan na yun, ganun din. At halos medyo nakakakita na tayo ng kagandahan. At siyempre, pray lang natin na hindi tayo mapasok ng mga uh, hindi magagan, hindi mabubuting <laughs> insekto. <laughs> Dahil yun ang number one na kalaban nitong talong mga kabisay, ang uh, worm, yung mga Fruit worm na kung makikita nyo ay malinis yung talong, pero ang loob pala ay may mga uod na naka uh, pasok na. So pasintabi na lang dyan sa mga kumakain. Dahil ang oras natin ngayon ay mag-aalas nuwebe pa lang, baka mayroong nagmimerienda. So, ayan. At ang natitira na lang natin mga kabisay ay yung dalawang tudling na yon na siguro mga isang pasadas na lang ito na diretsuhan ay matatapos na, na natin ito. At meron pa rin tayong natitira doon banda sa may katabi ng okra. So mamaya nga pala abunuhan ko na yung okra dahil baka next other day gagahok ko rin yan. Alright, abang-abang ulit sa ibang mga kabanata mga kabisay. Dahil tatapusin natin ito pero hindi ko pa masasabing ngayon na. So baka mamayang hapon or bukas ng umaga. Basta malalaman nyo rin yan. Alright. Ayun. Magandang umaga ulit mga kabisay. Pangatlong magandang umaga na to. At pangatlong umaga ko na rin ginagawa itong mga kabisay. Ang aking mga uh, tanim na talong na unti-unti ko silang ginagahukan. Dahil tulad nga ng sinabi ko, inihahanda ko ito sa panahon ng tag-ulan dahil malapit na. So sa ngayon nga ay medyo makulimlim mga kabisay kung makikita nyo. Ang ulap natin ay medyo uh, madilim at medyo nagbabadya ng uh, pag-iyak. <laughs> Medyo makulimlim ngayon mga kabisay, kaya madali akong nakatapos ngayong araw na ito. So ang oras natin ngayon ay alas diyes at ayan nga, natapos ko na ang kabuuan ng aking mga talong. Ayan, kung makikita nyo kahapon ay hanggang dito lang ako sa may porsyon na to. At sa ngayon ay nakumpleto na natin ang mga talong. Ayan oh, lahat na. At wala na tayong talong nagagahukan dahil nakumpleto na. At yun nga, Tulad ng sinabi ko na ito ay isang paghahanda sa umaabot na tag-ulan dahil medyo malakas ang tubig dito mga kabisay pag umuulan dahil nasa mababang lugar. Pero okay naman dahil medyo nakatagilid naman itong ating uh, area. So ang tubig natin ay didiretso lang pababa. Kaya yung inilagay kong pinakakanal niya, so hindi yan maiistakan ng tubig dahil nakadahilig naman yung ating uh, area. Hindi siya patag, kaya hindi naman nakakakaba na maanod ang ating mga iginahok dahil dyan naman dadaan ang tubig sa gilid, hindi rin tataas. So ayan mga kabisay, at tulad ng sinabi ko na kung ilang <laughs> araw ko itong gagawin, ay yun din ang pagtatapos ng video kong ito. So maraming maraming salamat sa inyong lahat dyan na sinabayan nyo ang tatlong umaga kong paggagawa dito na ipinakikita sa inyo ang mga bawat nagagawa ko. So ngayon ay kumpleto na. So maliban lang dyan sa ating mga okra mga kabisay, may okra tayo dun sa gilid. So ibang ano na yun, ibang pagkakataon na yun. Dahil ang aking printuksyonan muna ngayon ay itong ating talong na medyo mahina ang uh, kuan nito sa tubig kasi mga kabisay. Pag naiista ka ng tubig ay madaling mag ano ang kanilang ugat. Kaya ayan, hindi katulad niyang okra na matibay yan sa tubig dahil iyan ay mga matubig na halaman. Itong talong naman ay medyo hindi siya masyadong ano sa tubig kasi ano lang siya, yung normal. Pero kailangan niya pa rin palaging didiligan. At yung ipinakikita ko sa inyong talong <laughs> na malapit ng sumayad sa lupa ay ito na mga kabisay. Konting-konti na lang, babawasan na natin ang lupa at parang aabuti na. So ayan, at <laughs> di ba nung mag-umpisa ako dito mga kabisay na ipinakita ko sa inyo na andito lang siya. So sa tatlong araw eh medyo yan din ang kanyang naihaba. Kaya Thanks God. <laughs> Dahil medyo nagkakaroon na ng buhay ang ating mga pagsusumikap. Nagkakaroon na ng kaunting kabuluhan. So siguro next time, ito namang mga okra ang aking gagahukan. At siyempre, tatanggalin din natin yung mga damo dahil tag-ulan na. Mahirap nang makalago. Medyo matrabaho na yan pag lumago. Kaya hanggat hindi pa nalago, akin na rin yung tatanggalin para pare-pareha silang malinis. So ayun mga kabisay, tulad ng sinabi ko, pag natapos ko itong mga talong sa paggahok, so hanggang doon lang ang video natin. So maraming maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong mga pagsama kay Tay Visay, at sana sa mga ibang naibahagi ko sa inyo dito sa ginagawa kong ito, sana ay nakatulong sa inyo at nakapagbigay din ng kaunting uh, kaalaman sa bawat pag-aalaga natin ng halaman na medyo may mga masila na bagay na dapat nating ingatan, ating proteksyonan para uh, hindi maano yung hindi masayang yung pagod natin sa ating mga halamang itinatanim. So ayan mga kabisay, at medyo malakas-lakas na ang hangin. So ibig sabihin mamaya uulan. <laughs> So hindi na ako kakabahan mga kabisay dahil ayan na ang aking mga talong, meron na silang uh, kanal. So pwede nang umulan ng malakas. So diyan ang daan ng tubig. Diretso doon sa baba. So ayun. At sa lahat ng mga naandyan, maraming maraming salamat sa inyo, sa inyong mga suporta, sa mga uh, pagpupuri nyo sa ginagawa ni Tay Visay, maraming maraming salamat. At sana naman ay patuloy nyo pa rin subaybayan ang inyong Tay Visay sa mga kaganapan, lalong-lalo na dito sa aking mga halaman. So ako'y nagpapasalamat sa inyo ng taos puso sa patuloy niyong pagsuporta. Alright mga kabisay, mega mega love shout out sa inyong lahat. Saan man kayo naroon sa sulok ng ating mundo, sana ay palagi kayong ginagabayan ng ating Panginoon at sana ay palaging mag-iingat, palaging magdarasal ng patuloy na patnubayan ng ating Poong Maykapal sa anumang mga kaganapan sa buhay, lalong-lalo na sa mga pagsusumikap para sa pamilya, ay maging successful kayo ng matiwasay at laging ligtas sa anumang mga kapahamakan. Alright, thank you so much mga kabisay. Mega mega love shout out. God bless us. Bye bye.